Mahal. Kumusta anak natin?
Eto mahal, sabi ng doktor kailangan na siyang dalhin sa ospital. Malala na kasi yung sakit niya.
Ganun ba, mahal? Sige, aalis ako. Hahanap ako ng paraan.
Sige mahal, mag-ingat ka ha.
Diyos ko, makahanap na sana ng pera ang asawa ko para mapagamot na namin si Juan.
Nay, nasan si tatay?
Umalis siya anak. Magpahinga ka lang. Pagbalik ng tatay mo, pupunta na tayo sa ospital.
Sige po.
Magandang araw, Ineng.
Araw po. Ano po ang ating mga sir?
Hold up to, Ineng. Huwag kang sumigaw. Upo ka, upo, upo.
Go. Saan? Sige, sige, sige. Pupunta na kami dyan.
Ayun, pare.
May dapan daw ito. Kanto. Tama, tama natin. Sige.
Tol! Kunin niyo lahat. Pera, cellphone. Lahat.
Bilis, bilis, bilisan, bilisan nyo!
Ano yung pera? Paano yung pera?
Bilisan nyo, bilis!
Rico! Yung bag. Panabahala sa pamilya ko ha. Mauna na kayo. Panabahala dito. Sige! Rico, may tama ako! Tara!
Mga kilos, baba pa rin!
Oh, pauwi pa namin. Ulas ha?
Mahal! Anong nangyari? Bakit ka nandito? Paano na yan? Diba sabi mo maghahanap ka ng paraan?
Wala na akong naisip na ibang paraan. Pero mahal, huwag na tayong masisiyan. Puntahan mo si Rico. Kunin mo yung parte ko. Dalhin mo si Joanne sa ospital.
O sige, mahal. Pupuntahan ko na si Rico.
Mag-ingat ka, mahal.
Tao po! Tao po! Tao po!
Sino po sila?
Asawa nga pala ako ni Victor. Ito po ba ang bahay ni Rico?
Dito nga po.
Nandyan po ba siya?
Wala na, kakaalis lang.
Saan po kaya siya pupunta?
Hindi ko alam kasi marami itong dadala ng bag eh.
Ganun po ba? Sige po, aalis na lang ako. Mahal, wala na si Rico sa kanila.
Di bali, mahal. Hahanap ako ng paraan. Tatakas ako dito.
Yan ang huwag mong gagawin, mahal. Lalo ka lang maiipit sa sitwasyon.
Umuwi ka na, mahal. Kailangan ka na ng anak natin. Ako nang bahala.
O sige, mahal, uuwi na ako. Hihintayin ka namin ni Joanne, ha?
Sige. Umuwi ka na.
Hayop ka. Tinraidor mo ako. Hahanapin kita kahit sa dulo pa ng mundo.
Tagay ka muna.
Lagay mo na dyan. Oh. Yaman ito ah. Parang swerte tayo nito ah.
Rico, bakit tayo nandito? Alam ni Victor ang lugar na to.
Huwag mo nang alalahanin si Victor. Nakakulong na yun. Nahuli na yun ng mga pulis. Tayo na lang maghati dito. Huwag mo nang alalahanin yun.
Kinabahan ako.
Oh, ito kinabahan.
Baka balikan tayo ni Victor.
Sabi ko na sa iyo. Nahuli na yun ng mga pulis. Huwag mo nang alalahanin yun. Dami nating pera. Tayo lang dalawa maghati niyan.
Rico, iba yung magalit si Victor. Alam mo yan. Nakonsensya pa rin ako. Alam na natin yung pera gagamitin para sa anak niya.
Konsensya? Huwag kang makonsensya. Pira na yan. Huwag mong ipairal sa iyo ang konsensya. Alalahanin mo, nangangailangan din tayo ng pera.
Pero Rico, alam natin yan, iba magalit si Victor.
Wala akong pakialam. Magalit mo siya o hindi. Basta kailangan ko pera. Lagi mo kasing pinairal ang takot sa dibdib mo.
Ano ka?
Lumabas ka!
Rico! Yan ang sinasabi ko sa'yo! Binalikan tayo ni Victor!
Joey! Huwag mong pansinin si Victor! Nag-iisa lang yan! Salubungin mo!
Victor, wala akong kasalanan! Si Rico may nag-utos ito. Huwag, Victor! Huwag! Huwag, Victor! Huwag! Huwag!
Pasalamat ka. At alam ko na si Rico may pakana nito. Alis!
Rico! Alam mo naman na yung perang yun yung kailangan ko!
Wala akong pakialam! Kailangan ko rin ng pera! Kasalanan mo yun! Hindi ko kasalanan ang nangyari!
Oo! Kamali ako! Dahil nagtiwala ako sa'yo! Tinuring kitang kapatid! Bala ko ang papatay sa'yo!
Subukan mo, Victor! Una-unahan lang kung sino ang matira sa atin! Alam mo yan kung paano ako magalit!
Ganun ha! Tago ka na! Huwag ka pala! Labas! Nasaan ang pera? Nasaan ang pera?
Victor!